Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Samahan sa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas, napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-10 araw sa buwan ng Disyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Miyerkules, unahin po natin ang magiging kalagayan ng panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa sa susunod na 24 oras. Sa pangkalahatan, sinabi ng PAGASA ng shear line ang nakakaapekto sa eastern section ng Central Luzon. Samantalang Northeast monsoon naman ang nakakaapekto sa Northern Luzon. Dahil dito apektado ng mga pag-uulap ng kalangitan, kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat ang mga lugar ng Cagayan, Isabela, Quirino at Aurora. Ito ay sanhi naman ng pag-iral ng shear line. Paalala ng PAGASA sa mga lugar na binanggit, posible ang mga flash floods o landslides dahil inaasahan ng katamtaman hanggang sa minsan ay malakas na buhos ng ulan. Samantala, Northeast monsoon ang umiiral naman sa Cordillera Administrative Region, ganon din sa natitirang bahagi ng Cagayan Valley. Kaya mataas din ang tsansa ng mga biglaang pagbaha o pagguho ng lupa dahil naman sa mahina hanggang sa minsan ay malakas na buhos ng ulan. Northeast monsoon pa rin ang umiiral sa buong Ilocos Region, pero bahagya lamang ang kaulapan ng kalangitan dito at mahina ang pag-ulan kaya sabi ng PAGASA walang significant impact. Samantalang sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa, ang kaulapan sa kalangitan at bahagyang pag-ulan, pagkulog at pagkidlat ay sanhi ng localized thunderstorms. Posible rin ang pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang mga lugar na prone sa ganitong uri ng mga panganib. Samantala sa karagdagan